Ang Ginintuang Lola. Noong unang panahon, sa isang malayong nayon, may nabuhay na isang mayamang magsasaka na ang pangalan ay Lucas kasama ang asawa niyang si Mary. Napakabuti ng puso at talagang mapagbigay si Lucas. Pero dahil sa pabayang pagpapatakbo ng kanyang negosyo at pagkakawanggawa, nagsimulang maubos ang kanyang yaman. Di naglaon, si Lucas ay tuluyang naging mahirap at nawala ang lahat ng kanyang ari-arian bukod sa isang kubo kung saan siya tumira kasama ang asawa niya. Palaging pinagdadasal ni Lucas na magkaanak siya noong mayaman pa siya. Pero hindi pa sila binibiyayaan ng Diyos. Ngayon na nagsimulang maghirap ang buhay niya at ni wala man lang makain, nanganak ang asawa niya ng isang magandang anak na babae. Isang sinag ng pag-asa ang pumasok sa buhay nila. Napangiti si Lucas at ang asawa niya pagkatapos ng matagal na panahon. Karga ang kanyang anak sa mga bisig niya, biglang nalungkot si Lucas at nagsimulang mag-alala. Paano kaya natin maaalagaan itong munting anghel natin? Ay naku, ang binyag! Anong gagawin ko? Mahal, kunin mo siya. Aalis ako't maghahanap ng ninang para sa ating anak. Nagmadali siyang pumunta sa asawa ng isang manggagawa na kalapit bahay lang nila at inalok siyang maging ninang sa kanyang anak na babae. Tumanggi ang ginang dahil inisip niyang walang maidudulot na maganda na maging ninang sa isang paslit na bata na anak ng mahirap na si Lucas. Nalulungkot, umuwi siya sa bahay.
Kita mo na, Lucas, kung anong nangyayari sa isang lalaking sinayang ang kanyang kayamanan. Noong mayaman pa tayo, ang burgomeister mismo ay kaibigan natin. Pero ngayon, ayaw niyang tumulong sa atin. Tingnan mo't kahit yung asawa ng manggagaway ayaw tayong pansinin.
Nanginginig ang kawawang sanggol at wala man lang makakapal na balabal si Mary na pwedeng ibalot sa kanya para hindi ito ginawin. Nang biglang mayroon siyang naisip at sinabing,
Lucas, para mo nang awa. Puntahan mong dating kapitbahay natin ang asawa ng burgomeister, si Rosewood. Sila ay mayamang pamilya at sigurado akong hindi niya nakalimutan na ako'y ninang din sa kanyang anak. Alukin mo siya kung gusto niya maging ninang sa anak natin.
Sa tingin ko'y tatanggi siya, pero itatanong ko na rin. Mabigat ang kanyang dibdib. Naglakad si Lucas sa mga bukid at kamalig na dati niyang pag-aari. At nakarating siya sa bahay ng burgomeister. Doon, siya ay binati ni Ginang Rosewood. Pagpalain ka ng Diyos, kapitbahay. Kinukumusta ka ng asawa ko. At sinabing sabihin sa'yo na binigyan kami ng Diyos ng isang anak na babae. At gusto ka sana niyang maging ninang doon sa binyagan.
Magiliw kong Lucas. Siyempre gusto kong gawin ito para sa inyo, pero mahirap ang panahon ngayon. Sa panahong ito ay kailangan ng tao ang bawat sentimo at marami-rami ang kakailanganin upang matulungan ng mga pulubing katulad nyo. Bakit di niyo subukan alukin ang iba? Bakit naman ako pa ang pinili ninyo?
Dahil ang asawa ko ay naging ninang din sa iyong anak, hindi ba?
Aba, ganun ba yon? Hindi ko magagawa ito para sa inyo. Kung magiging kasing mapagbigay ako katulad ng ginawa mo noong panahon, magiging mahirap din ako katulad nyo.
Napatungo si Lucas at hindi siya sumagot. Umuwi siya nang lumuluha. Alam mo, mahal ko, tama nga ang naging hinala ko. Pero huwag kang panghinaan ng loob. Dadalhin ko ang bata sa binyag. At ang unang taong makita ko ang pipiliin kong ninang niya. Malungkot na binalot ni Mary ang sanggol sa loob ng isang lumang palda at pinakarga kay Lucas ang bata.
Alagaan mo siya, ha?
Papunta doon sa kapilya, may nakitang matandang babae si Lucas at nagpasyang tanungin ito. Lola, pwede po ba kayong maging ninang sa aking anak na babae?
Ako?
Ipinaliwanag ni Lucas sa matandang babae kung paano siya tinanggihan ng mga tao dahil siya'y mahirap lamang. Kaya siya ay nagpasyang alukin ang unang taong makikita niya.
Tinatanggap kong pagiging ninang. Akin na, iabot mo munting batang yan. Kakargahin ko.
Ang matandang babae at si Lucas ay nakarating sa kapilya at nakitang ang pari ay papaalis na dito. Agad nilang pinuntahan ang pari at pinaliwanag ni Lucas ang lahat sa kanya. Naawa naman ng husto ang pari sa munting bata at nagpasyang binyagan ang bata agad. Sa isang maliit na seremonya, naidaos ang binyag at ang batang babae ay pinangalan ng Mariska. Mariska, napakagandang pangalan. Pagkatapos ng seremonya, ang matandang babae dumukot ng isang gintong dukat mula sa bulsa at isinilid ito sa damit ni Mariska.
Gamit ang dukat na ito, pinagpapala ko ang inaanak ko. Magkakaroon ka ng sapat upang mapalaki siya ng maayos. Palagi niya kayong pasasayahin at sa kanyang paglaki, siya'y maligayang ikakasal. Ngayon, paalam.
Pagkatapos nito, hinawakan ng matandang babae ang sahig at nawalang bigla ng parang bula. Tumingin-tingin si Lucas, litong-lito. Pero nang magsimulang umiyak si Mariska, naalala niyang kailangan na niyang umuwi. Samantala, naghihintay naman si Mary sa pag-uwi sa bahay ni Lucas. Siya'y umiiyak at naghihirap sa tindi ng pagkagutom dahil walang kahit anong makain sa bahay. Kahit isang sentimo ay wala siya. Sa sandaling yun, pumasok si Lucas. Oh, huwag ka nang umiyak, mahal ko. Ito na ang mahal nating si Mariska. Kunin mo ang regalo ng ninang niya sa damit niya at malalaman mo kung gaano kahusay ang ninang na meron siya.
Tumayo naman si Mary at kinuha ang di lang isa, ngunit isang dakot na dukat. Sa kanyang kasabikan ay naihulog niya ito lahat sa sahig.
Ay, nako! Sinong nagbigay sa iyo ng kayamanan na ito?
Oo nga eh. Noong una, natuliro din ako tungkol dito. Ngayon, hayaan mong sabihin ko kung kanino galing yan. Kinuwento ni Lucas ang buong insidente sa kanyang asawa. At pareho nilang sinimulang kunin ang mga dukat na nahulog mula sa sahig. Habang nagpupulot sila, may bago silang sorpresa. Kung saan mayroong isang dukat, do'y mayroong 10 pa. Nang mapulot na nila ang lahat, bumuo ito ng isang magandang tumpok. Mary, siguro'y anghel ang babaeng yun para tulungan tayo sa ating paghihirap. Malinis ang aking konsensyang atin ang yamang ito. Pero kailangan nating itago para walang makakita pa dito. At saka, huwag mong ipagsasabi ang tungkol dito. Pupunta ako sa asawa ng burgomeister at ipapapalit ko ito. Sa wakas, nasa atin na ang yaman upang mapabuti ang buhay natin.
Oo, pero mahal ko, huwag mong kalilimutan na gamit ang perang ito, kailangan din nating bilhin muli ang dati nating tahanan, ang lupain, ang palayan at mga alaga natin pagkatapos alagaan ang yaman ng mas higit pa kaysa dati.
Tama ka. Yan mismo ang gagawin ko. Pag-iingatan kong yaman natin ngayon dahil natutunan ko na ang aral. Dahil ang kahirapan ay isang mahusay na karanasan. Itinago ni Lucas lahat ng pera sa kanyang baul at kumuha ng isang dukat at umalis ng bahay. Paglipas ng isang oras, bumalik siyang may kasamang kasambahay na may dalang isang tabong puno ng gatas na may kasamang pagkain at ipiniliwanag kay Mary na ang asawa ng burgomeister ang nagpadala ng mga ito para sa kanya kasabay ang pagbati sa binyag. Kita mo na, Mary, kung anong nagagawa ng isang dukat. Kung alam lang nila kung gaano pa karami ito, ipagbubunyi nila tayo sa mga bisig nila. Sinabi ko kay Rosewood na nakatanggap ang anak natin ng maraming dukat bilang regalong pangbinyag. Kapag pumunta siya para kausapin ka, magdesisyon ka kung anong iyong sasabihin.
Nang sumikat ang araw kinabukasan, pumunta si Lucas sa bayan. At si Rosewood, na nagmamatyag para sa tamang oras, ay sinamantala ang pag-alis niyang ito. Binisita niya si Mary para magtanong pa tungkol sa mga dukat.
O kumare! Ang pagpapala ng Diyos ay pumasok sa bahay mo kasabay ng anak mo. Ah, kung ang ibig mong sabihin ay regalong pambinyag, kakaunti lang naman yun. Pero sana ipagpalain pa ng Diyos ang mabuting babaeng ninang ng anak ko.
Nag-usap ang dalawa ng ilang sandali pa at pagkatapos ay umalis si Rosewood. Ngunit sa paglakad niya pabalik, tumigil si Rosewood para sabihin sa mga kaibigan niya tungkol sa nakitang kayamanan ni Lucas. Di naglaot nalaman ng lahat sa nayon na sa bahay ni Lucas ay napakarami nilang mga dukat. Samantala, bumalik si Lucas dala ang kagamitan, magagandang kama at maraming pagkain. Binili niya ring muli ang dati niyang bukirin kasama ang mga baka at mga kasama nito. Minarkahan nito ang simula ng bagong buhay para kay Lucas. Siya'y masipag na nagtrabaho at isinabuhay niyang lahat ng mga aral na natutunan niya sa pagiging mahirap. Si Rosewood naman sa kabilang banda ay naghanap sa kagubatan at sa loob ng bayan at sa iba't ibang lugar pa para makita ang ninang at gawin siyang mayaman. Ngunit hindi niya nakita ito. Lumipas ang mga araw at naging masaya sa buhay si Lucas at Mary kasama ang anak nilang si Mariska. Kahit mayaman sila, ang totoo, ang tinatangi nilang kayamanan ay ang anak nila na siyang lumaki na isang napakagandang dalaga. Isang araw may nakilala siyang prinsipe at ikinasal siya dito. Ngunit isa yung istorya para sa ibang panahon. Para kay Lucas at Mary naman, ginamit nila ng maingat ang kanilang pera at nanatiling mayaman habang buhay. Ipinagpatuloy ni Lucas ang kanyang kawang gawa at mabuting gawain at hindi siya naging sakim. Binalanse niya lahat ng kanyang kinikita at mga ginagastos. Natutunan niya na pag ang isang tao'y nagtipid sa panahon ng krisis, ang kanyang mga naipon ang sasagip sa kanila.